Magandang hapon po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, tayo nagbabalik dito sa aking munting channel, Samuel Soriano T V twenty-nine, para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hilig po, kaya tayo nandito, nagbablog po ng mga about coins. Ayan, kung magkano na talaga ang kanilang mga halaga. Ayan po. Magandang hapon po sa lahat ng aking mga subscriber po, kung saan kayong dako ng mundo po. Ayan. Yun naman po, hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel at gusto nyo ang ganitong mga topic po about coins. Ayan. Siniseling natin ang kanilang mga halaga para malaman natin. Ayan, hihingi sana ako ng pabor sa inyo at malaking tulong na ang inyong gagawin tulad ng pagpindot po ng ating subscribe button, like and share para ma-update po kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Ang pag-usapan po natin ngayon ay pera po ng ating bansa. Ayan. Ayan. Makikita nyo po ang isang lalaki. Ayan, nakaharap po sa kanang bahagi. Siya po ay si Elpidio Quirino. In the year nineteen, eighteen ninety, and then nineteen ninety po, and then ika one hundred taong kaarawan. Ayan. Pagkatalikod doon, makikita ho natin ang two pesos. Ayan. And then seal of the President of the Philippines within circle. Ayan. Ika one hundred taong kaarawan, Elpidio Rivera Quirino. Ayan. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya. Issue po Philippines, period Republic nineteen forty-six up to date po, type, circulating commemorative coins, years nineteen ninety lamang. Value nito two pesos po, currency piso nineteen sixty-seven up to date po. Composition po nito oh, ay copper nickel. May bigat itong twelve grams, may habang thirty-one millimeter, may kapal po naman two millimeter. Hugis po, diagonal, ten-sided. Orientation niya, middle alignment. Itinigil ang paggamit nito noong January two, nineteen ninety-eight. Number N dash four five one seven. Reference number K M dash two five three. Ayan. Ito pong year nineteen ninety po, ito po ay walang percent, pero mayroong mintage kung ilang piraso. Ito po ay ten million piraso ang ginawa ng ating Bangko Sentral. May price na po doon sa ating numista kung tawagin ng ating mga kolektor, yung kanyang very fine, ninety-two, extra fine, ninety-two, almost uncirculated, ninety-two, uncirculated, ninety-two, palaspas po, ninety-two. Ayan. Dako ho tayo sa kanyang price. Ayan. Doon sa ebay dot com po nito, nakakita ho na tayo nagbebenta nito ng seven point three eight dollars. Meron din tayo nakita doon nagbebenta nito ng ten point nine nine dollars. Meron pa tayong nakita doon na nine point nine nine dollars. Sa Carousell P H naman po, ayan. Doon sa Carousell P H may nakita na tayo nagbebenta nito ng five hundred seventy-five pesos and then two hundred pesos. Ang pinakamaliit po na bintahan doon ay nagkakahalaga po ng sixty pesos per piece.
Ayan lamang po ang aking mababahaging kanyang presyo. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, keep safe po sa lahat and God bless.